Hello guys, ipakita ko sa inyo nung tunay na buhay trailer driver at saka trailer helper. Pagdating dito sa deliveran. Ito yung tunay na buhay guys ha. Oh. Nandito kami ngayon sa Daiso Marikina. Ito, nakauwi na yung mga driver. Eh kami kararating lang namin guys. So, ako matulog dyan. Mag alas 12 ng gabi. Walang choice eh. May duyan ako. Pwede rin ako magduyan. Pagka lumamig na, sa taas na. Eh, mainit pa kasi ang truck eh. Ayan, dito sa may extra helper ako dito guys. Oh. Ayan, tunay na buhay na helper. Oh. Pero parang gising pa yata to eh. Gising pa ba de? Extra helper. Ano nga ang pangalan mo ba de?
Bernard yan.
Ha?
Bernard.
Bernard?
Oh.
Bernard Paulino.
Paulino.
Taga saan ka naman?
Bicol.
Bicol? Saan sa Bicol?
Albay.
Malaki yung Albay eh. Albay.
Sa Tabaco TV.
Tabaco, TV. May kaibigan ako dyan eh, si Romero Atinto, Biga Albay. Biga, alam mo yun?
Biga, parang
Hmm?
hindi ko kabisa. Hindi ko alam yung Biga.
Biga Albay? Sa may ay, basta dyan. Yan guys, oh. Dyan kami ma-pick up. Bukas pa. Kararating namin. Yan, bukas pa. Oh. Kanina nagluto ako dito. Oh, wala na. Kita nyo, akala nilang magandang buhay namin. Di ba?
Oo.
Ano yung sinabi mo kanina para sa pamilya?
Pamilya. Para sa pamilya gagawin ng lahat para sa pamilya.
Oh. Oh, yeah.
Basta legal na paraan.
Hindi masyado makita ang mukha. Ipakita mo ang mukha mo para makita ka ng wife mo na ganito ang buhay. Di ba?
Oo.
Mm.
<laughs>
Kahit ako naman siguro, hindi, yung asawa ko kasi hindi ko masyado maano eh. Hindi rin masyado na ano yung sitwasyon ko dito. Sabi ko, anuhin niyo naman yung sitwasyon ko dito. Di ba? Ang init sa truck, no? Tsak, mainit.
Mainit sa truck. Kaya dito kami sa labas mahiga.
Eh, mabuti nga dito, hindi tayo gaya sa MIP. No?
Oo.
Sa MIP, pag ganyan-ganyan ka na, ganyan-ganyan ka lang, yung sapatos mo wala na, tanggal na yan.
Dito
Itago.
hirap na.
Ha?
Katas ng ano yan, katas ng TBCC sa construction sa Bicol.
Arini. Ah, kala ko arini.
<laughs>
Ngayon ay ano ko lang to, i-upload ko pang remembrance natin kahit extra ka lang. At least ma-upload sa YouTube, no?
Oo.
Eh, lagyan natin. I-text mo ako para masulat ko. I-text mo, i-chat mo ako ngayon.
Oh, yeah.
Oh, na guys. Dito kasi daming pipick upan kami. May handyman. Ito Daiso. Doon sa unahan ano, yung home builders, tapos sa likod ano, Robinson Appliance. Ang pangalan nitong compound na to, Manila Bay Spinning. Matagal na to na establishment, na tayo. Oh, na guys. Ganyan-ganyan lang buhay namin guys. Ako dito sa loob ng truck, nagkalat pa naman dito. Oh, ayan oh. Aayusin ko pa, kundi mas maganda magduyan lang ako. Oh. Yung nasa balde na yan, kalan yan, oh. Isip tissues, wala. Kala nila, ang sarap ng buhay namin dito. Basta yung sa akin lang guys, ano, pinakita ko sa inyo yung tunay na buhay. Hindi yung pasosyal-social na porke trailer driver, pag ganyan, hindi. Ito yung tunay. Hindi lang ako ang mahirap. Medyo malaki naman ang sahod, pero yung paghihirap ba? Hindi lang ako. Lahat yan. Lahat-lahat talaga. Yung iba dyan, malagkit na talaga itlog. <laughs> Kasi ilang <laughs> araw walang ligo, no?
Oo, tama.
Ikaw ba di? Ha? Ikaw ba di? Naranasan mo na ilang araw ka walang ligo?
Apat.
Apat, no?
Apat.
Oh, bago lang to sa helper guys. No?
Apat walang ligo. Dating maputi, ngayon maitim na.
<laughs> Ganyan talaga.
<laughs>
Na. Okay, hanggang dito lang guys kasi mag-i-edit ko to. Hanggang dito lang guys ha. Paalam.